Handa ka na bang makita ang koleksyon para maipagmalaki mo ang iyong propesyon? Mula sa Legazy, ang pinakabagong polo shirt na magbibigay pugay sa bawat manggagawang Pilipino. Pagbukas mo, may kasama na yung sticker at Baybayin Literacy Card. Excited na ako makita ang damit na to. Unang tingin ko pa lang, kitang-kita ko na ang kalidad ng paggawa sa polo na to. Makapal ang tela at may magandang Legazy logo pa sa baba. Maganda ang print at pagkakatahi sa polo na to. Punta naman tayo sa paborito kong kulay, ang itim. Pagbukas mo, tulad ng isa, may kasama rin siyang sticker at Baybayin Literacy Card. Meron siyang dalawang print ng kamay sa may bandang dibdib at sa kabila naman ay ang propesyon mo. Gusto ko yung rope na ginamit nila sa tag nila. May nakapalibot na print sa may bandang collar at ang kapal din ng tela nito. Bukod sa itim at lunti, available din ng kulay puti at kulay kayumanggi sa mga polo shirt na to. At dahil marami na ako nasabing impormasyon sa polo to, panahon na para isukat ko to. Basta tandaan nyo mga kapatid, bawat propesyon, mahalaga yan. Bawat propesyon, may dulot yan na maganda. Kaya ipagsigawan nyo ang propesyon nyo. Maraming salamat, Legazy. And kapatid, hanggang sa muli, adios.